Ang sekretong lagusan ng Hamas. Alam mo ba kapatid na ang gera laban sa Israel at Hamas ay hindi pa rin natatapos at mas lalo pa itong tumitindi? At alam mo ba na ayon sa mga nakuha kong impormasyon, ang Hamas ay may isa palang panlaban na maaaring ikatalo ng Israel? Dahil ito daw ang kanilang secret weapon, isang tunnel sa ilalim ng buong Gaza Strip kung saan doon namamalagi ang mga Hamas. At sinasabing taon itong ginawa para sa isang dahilan at siguro dito ngayon sa isang gera. Sa ilalim ng tunnel na ito, makikita ang mga telephone wire kung saan ito ang nagbibigay daan para magkaroon ng koneksyon ang bawat miyembro ng Hamas. Kumbaga, sinadya itong gawin para magkaroon sila ng kontak sa isa't isa. At dito napaisip ang isa sa mga opisyal ng Israel dahil matagal na daw nilang tinitrace ang cellphone ng isa sa mga leader ng Hamas, ngunit hindi nila magawa dahil gumagamit pala sila ng old school na pamamaraan. Makikita din sa loob ng tunnel ang iba't ibang klase ng racket na maaari nilang pasabugin sa mga militar ng Israel. Bukod dyan, ang tunnel na ito ay ginagawa ding daanan ng mga Hamas kung saan sila ay makakaatake ng maayos laban sa Israel. Gaano nga ba ito kalaki at gaano kaepektibo sa laban? Pakinggan natin ang isa sa mga opisyal ng Israel na nagpaliwanag nito.
What Hamas has done since they took control almost 20 years ago of the Gaza Strip is basically to build a network of tunnels from Gaza City and under Gaza City, which is the center and the biggest part of their infrastructure, all the way down to Khan Yunis and Rafah. So imagine we're looking at the Gaza Strip, but really think of the Gaza Strip as one layer for the civilians and then another layer for Hamas. And what we're doing now is that we are trying to get to that second layer.
So ayun nga kapatid, ang tunnel na ito ay may dalawang layer, isa para sa mga sibilyan at isa naman para sa mga Hamas. At ito ang hinahanap ngayon ng Israel. Matunton nila ang ikalawang layer ng tunnel. Merong 1,300 na tunnel sa ilalim ng Gaza at merong habang 500 kilometers long, at ang ibang tunnel ay may lalim na 70 meters at may lapad namang 2 meters. Ang tunnel na ito ay ginawa noon pang wala pang gera at may purpose talaga ang Hamas kung para saan nila ito gagamitin.
Dito din ipinapasok ang mga pagkain at inumin ng mga Hamas at dito din nila isinasagawa ang mga pag-ambush nila sa mga militar ng Israel. Sa ngayon nga ay puspusan ng militar ng Israel na hanapin ang mga tunnel na ito at kapag nahanap nila ang tunnel, ito ay kanilang pupunuin ng tubig para maglabasan ang mga nakatagong Hamas sa loob ng tunnel. Yun nga lang kapatid, hirap ang Israel na hanapin ito dahil nasa malalim na ito na parte ng lupa at napakaraming tunnel sa ilalim ng Gaza. Hindi nila alam kung ano nga ba ang gamit na tunnel ng mga Hamas. Hindi rin pwedeng pasukin ng mga militar ang ibang tunnel dahil ayon dito na baka patibong ito at maubos ang militar ng Israel. Nag-iingat din sila sa galaw nila dahil sa isang pagkakamali lang maaaring mabago ang takbo ng gera. Sa ngayon kapatid, pinaghahanap pa din ng Israel ang mga tunnel na ito at kapag nahanap, ito na siguro ang katapusan ng Hamas. Sa ngayon kapatid, yan muna ang pinaka-update ko patungkol sa Hamas at sa Israel. At gagawa na lang ako ng panibagong video patungkol dito. So this is Win YT. Maraming maraming salamat sa pakikinig mo. I'm out.